Ang pag-uusapan po natin ngayon patungkol po sa salitang Yahweh. Sapagkat karamihan po ng mga tao ngayon, yung kinikilalang Diyos, ito raw yung pangalan ng Diyos, salitang Yahweh. Kaya't ating alamin, tuklasin natin kung may katotohanan ito, kung ito nga. Sapagkat kung hindi tayo mag-re-research, kung hindi tayo maghahanap ng katotohanan, paano natin malalaman kung ito nga ang tunay na pangalan ng Diyos? Upang hindi tayo malinlang ng mga mangangaral o maging sa Biblia na kung saan nakasulat daw doon yung salitang Yahweh, kaya yun ang sinusunod. Kaya alamin natin sa ganitong pag-aaral na kung saan ay magsaliksik po tayo nang hindi tayo madaya. Ngayon, yung salitang Yahweh ay nai-research ko po dito sa Wikipedia, ang Malayang Encyclopedia. Itong platform na po ito na makikita natin sa internet na kung saan makikita natin ang iba't ibang information. Ngayon, kung nagsasabi sila ng totoo o hindi, tayo po ang magpapasya kasi gusto lang natin malaman kung may katotohanan nga o hindi. Kaya't halika't ating basahin ang kanilang artikel na kung saan ay maunawaan natin kung may katotohanan ito na kanilang mga inilathala dito sa internet. Magpatulong muna tayo kay Google na magbasa ng article na ito sapagkat dito natin na i-research yung mga, kasi po medyo may kabaan. Pakinggan lang po muna natin at saka ko po ipapaliwanag.
Ang Yahweh ay ang pangalan ng pambansang Diyos na sinamba nga mga sinaunang Israelita at sinasamba sa Hudaismo at pati na rin sa Kristyanismo. Ayon sa mga iskolar ng Biblia, ang mga sinaunang Israelita sa simula ay mga politeistiko na sumasamba sa maraming mga Diyos at kalaunang naging mga monolatrista na sumasamba sa isang pambansang Diyos na si Yahweh ngunit kumikilala sa pag-iral ng ibang mga Diyos at kalaunan ay naging mga monotista na kumikilala at sumasamba lamang sa isang Diyos na si Yahweh na lumitaw pagkatapos ng pagkakatapon sa Babylonia noong 587-586 BCE. Isa, ang katunayan ang pangalang Israel ay mula sa El, Diyos, na nangangahulugang nakipagbuno kay El.
Ngayon, kung papansinin po natin yung salitang Yahweh, yun daw ay pangalan ng pambansang Diyos na sinasamba ng mga sinaunang Israelita. Di ba? Sinasamba rin po ng mga Hudaismo, pati na rin ng mga Kristyanismo. Ayon po sa scholar ng Biblia.
Itong mga sumasambang ito, no, dati po yung kanilang paniniwala ay politeistiko na sumasamba sa maraming mga Diyos. Pagkatapos po, no, kalaunan, naging mga monolatrista. Ibig sabihin po, sumasamba sa isang Diyos. Pambansang Diyos. So, ibig sabihin, pambansang Diyos, para sa kanila lang yon. Hindi po pangkalahatan. Di ba? Ngunit kumikilala sa pag-iral ng ibang mga Diyos at kalaunan ay naging mga monoteista. Yan. Kumikilala po sila at sumasamba lamang sa isang Diyos na si Yahweh. Ngayon, kung Yahweh ang kanilang tinutukoy doon, dati maraming sinasambang Diyos. At ngayon, kinalaunan ay isa na lamang Diyos na si Yahweh. Ang tanong, para malaman natin yung salitang Yahweh, matatagpuan po natin kung saan naman ito nagmula, itong pangalan nito. May pinagmulan po yung salitang Yahweh. Kaya alamin natin sa mga susunod na pagre-research natin dito po sa Wikipedia. Muli natin pakinggan ang natala dito sa Wikipedia.
Pinagmulan ng Diyos na si Yahweh ang politeismo ng mga sinaunang Israelita ay nag-uugat mula mga politeistikong relihiyon ng sinaunang malapit na silangan at sumasalamin sa mga ilang aklat ng Tanakh. Gaya ng paggamit ng salitang Hebreo na Elohim na anyong plural ng Eloah na anyo ng El, Diyos, na isang pangkalahatang salita para sa Diyos sa mga sinaunang relihiyong Semitiko sa sinaunang malapit na silangan, ayon sa mga eskolar. Si Yahweh ay kinikilala sa Canaan na isa sa 70 mga anak ng Diyos na si El, Diyos, o Elion, sa Canaan, kasama rito ang mga bansang Lebanon, Jordan, Israel, Syria at iba pa. Si El ay kinikilalang punong Diyos at asawa ng Diyos ang si Asherah. Ito'y makikita sa mga tabletang nahukay sa siyudad ng Ugarit, sa Syria noong 1929 hanggang 1939. Ang 70 anak ni El ay mga patrong Diyos ng bawat 70 bansa sa rehiyon ng Canaan. Sa Deuteronomio Kapitulo 32 versikulo 8 hanggang 9 ng Dead Sea Scrolls o, na pinakamatandang manuskrito ng Tanakh, mababasa na hinati ng Diyos na si Elion ang mga bansa ayon sa bilang ng mga anak ng Diyos. Ang bansang Israel, Jacob, ay naging bahagi naman ng Diyos na si Yahweh. Ayon sa mga iskolar, ang Bnei Ha-Elohim, mga anak ng mga Diyos, sa Doy.
32:8-9 ay salitang Semitiko na tumutukoy sa mga mababang Diyos sa kapisanan ng mga Diyos, Divine Pantheon, sa Canaan. Tignan din ang Awit Kapitulo 82 versikulo 1 hanggang 8 kung saan ang punong Diyos, Elyon, ay namumuno sa kapulungan ng mga Diyos. Ang salitang Elohim, mga Diyos, na anyong plural ng singular na El, Diyos, ay matatagpuan ng 2,500 beses sa Tanakh, Lumang Tipan. Bagamat ang Elohim ay may konstruksyong singular sa ilang mga talata ng Tanakh, kung ang pandiwa o pang-uri na tumutukoy dito ay singular. May ilang mga eksepsyon na ang Elohim ay nangangahulugang maraming Diyos. Halimbawa, sa Genesis Kapitulo 20 versikulo 13, 35:7, 2 Unang Samuel Kapitulo 7 versikulo 23, Awit Kapitulo 58 versikulo 11, at ang pangalan ng buhay na Diyos, sa Deuteronomio Kapitulo 5 versikulo 26. Ang Elohim ay nasa anyong plural dahil sa ito ay tinutukoy ng plural na pang-uri na sa Septuagint at sa mga bagong salin ng Lumang Tipan mula sa Hebreo. Ang salitang Elohim ay isinalin na mga Diyos kapag tinutukoy ng plural na pandiwa at kapag ito ay tumutukoy sa mga Diyos na pagano, halimbawa sa Exodo 12 minuto pasado alas 12 na, mga Diyos, Elohim, ng Ehipto. Ngunit ito ay pinalitan ng singular na Diyos, Theos sa Septuagint, kung tumutukoy sa Diyos ng Israel kahit na ang kahulugan ay maliwanag na mga Diyos.
Ngayon, pansinin po ninyo itong estatwang ito, itong rebultong ito, na kung saan ay ipinapaliwanag dito sa Aklat ng Mga Awit. Basahin po natin, 115 verse 4. Ginawa sa ginto't pilak ang kanilang mga Diyos, sa kanila'y mga kamay nitong tao ang nag-ayos. Tandaan po natin, ano ho, sa bagay na yan, yung salitang El, yung kahulugan po nun ay mga Diyos. Ibig sabihin, pag mga Diyos, ginagawa nilang personal na God itong mga bagay na ito. At itong El na ito, meron pong 70 anak.
Nakasama po yung pangalang Yahweh doon po sa 70 anak. Alamin po natin.
Si Yahweh ay kinikilala sa Canaan na isa sa 70 mga anak ng Diyos na si El, Diyos, o Elion, sa Canaan, kasama rito ang mga bansang Lebanon, Jordan, Israel, Syria at iba pa. Si El ay kinikilalang punong Diyos at asawa ng Diyos ang si Asherah.
Ngayon, itong si El ay may asawa po na ang pangalan po ay si Asera.
Ito'y makikita sa mga tabletang nahukay sa siyudad ng Ugarit, sa Syria noong 1929 hanggang 1939. Ang 70 anak ni El ay mga patrong Diyos ng bawat 70 bansa sa rehiyon ng Canaan.
Ang tanong, sino-sino po yung mga anak ni El kay Asera na kung saan ay makilala natin yung 70 anak niya? So magbibigay po tayo ng ilan kung kasama po doon yung salitang Yahweh sa mga anak ni El. Ngayon po ay pansinin po natin itong artikulo na ating pong nasaliksik sa internet na kung saan ay malaman natin. Sabi di po dito, no? Maliliit na rebulto ng Diyos na si El na may 70 anak na lalaki na nahukay sa Megiddo, hari ng mga Diyos, ibang mga pangalan. So ito po yung mga pangalan, El Elyon, El Shaddai, El Elyon, etc. At doon sa isang parte na maliit na at lahat po ng iyan na ating po nabanggit, kasama rin po yung salitang Yahweh. Kaya nga po itong salitang Yahweh ay hindi ito pangalan ng Panginoong Diyos. Kung papansin po natin yung mga Biblia na ang version po ay Magandang Balita Biblia, ito pong nakapicture, ito po yung mga na-translate na Yahweh. Yung salitang Diyos, pinalitan po ng Yahweh. Kaya ating tuklasin sa mga bawat pahina, sa bawat translation, sa bawat Biblia, ating alamin para mapatunayan natin na kung saan ay yung ibig sabihin pong El o Diyos ay pinalitan po ng Yahweh. Yung salitang Diyos na kung saan ay ito pong mga version na ito, pinalitan po yung salitang Diyos na ginawa pong Yahweh. Kaya patunayan po natin, magbasa po tayo ng iba't ibang version na kung saan ay ito po yung tinatawag na maaaring nilason. Pati yung mga bumabasa ay malalason ng kanilang kaisipan. Kaya halika ating tuklasin.
Mga kaibigan ko, mga taga-subaybay ko, kapwa ko mananampalataya. Unawain po ninyo itong aklat po ng Magandang Balita Biblia. Ito po ang version na kung saan ay meron pong nakatala na Yahweh sa lumang tipan. Pero sa bagong tipan, wala ko po kayong mababasang Yahweh. Sa lumang tipan, ang salitang Yahweh, ito po ay mayroong 5,172 words o salitang Yahweh. Nagbubukod tangi lang po sa lumang tipan. Bakit pagdating ng bagong tipan, wala tayong mababasang Yahweh? Kaya ito pong Magandang Balita Biblia ay nahaluan po na o naimprenta na pinaltan yung salitang Diyos. Sa halip na Diyos ang ilagay, pinaltan ng Yahweh. Base yung salitang Yahweh, ito po ay isa sa mga anak ni El. Doon po sa 70 anak. Ngayon, alamin mo ito. Ang 70 anak ni El ay mga patrong Diyos ng bawat 70 bansa sa rehiyon ng Kanaan. Yan ang dapat malaman natin. Ngayon mga kaibigan, pansinin niyo ang mga aklat na ito, no? Yung ang Biblia at yung ang salita ng Diyos, ang bagong tipan, ito po ay nakalagay dito, Panginoong Diyos, lumang tipan at bagong tipan. Pagdating naman po dito sa Magandang Balita Biblia, yung salitang Panginoong Diyos, pinalitan po ng Panginoong Yahweh. Dito po sa lumang tipan, laang natin mababasa, at sa bagong tipan, wala tayong mababasang Panginoong Yahweh. Dito sa Magandang Balita Biblia. Kaya't halika, bigyan natin ito ng pangunawa. Alamin natin sa mga nilalaman ng Magandang Balita Biblia kung bakit napaltan yung salitang Diyos, pinaltan ng Yahweh. Kasi ang iniisip nila, ito daw yung pangalan ng Diyos. Kaya tatanggalin na yung salitang Diyos, papalitan ng Yahweh. So, yung ba'y may katotohanan o kasinungalingan? Kaya alamin natin. Ngayon, puntahan po natin ang translation po ng ang Magandang Balita Biblia. So, puntahan po natin. Basahin natin doon sa aklat ng Genesis chapter 2 verse 4. MBB, Magandang Balita Biblia. Basahin natin ang nakasulat dito. Ganito ang pagkalikha sa langit at sa lupa. Nang likhain ng Panginoong Yahweh ang lupa at lahat ng bagay sa langit. So dito sa Genesis chapter 2 verse 4, yung salitang Panginoong Yahweh, Di ba't kalimitan ang ating napapakinggan ay Panginoong Diyos? Ngayon, yung salitang Diyos, inalis. Ang ipinalit ay salitang Yahweh. Kasi ang iniisip ninyo, no, ito ay pangalan ng Diyos. Kaya inalis yung salitang Diyos, ang ipinalit ay Yahweh. Nakuha po ninyo ibig sabihin. Kaya, saan ba nanggaling itong salitang Yahweh? Yan po ay katutuklas lang po natin na galing po doon sa Haring El, na kung saan po ay meron pong 70 anak na lalaki. Isa sa mga anak niya ay may pangalang Yahweh, na ito pong mga anak na ito ay mga hari sa mga bawat bansa. Doon po sa 70 bansa, naghahari yung kanyang mga anak. At isa na po yung salitang Yahweh. Nakuha po ninyo? Ngayon, para hindi kayo magkaroon ng agam-agam at pagkalito at pagkatakot, pupuntahan natin yung isang salin na ang dating Biblia. So ilalakip po natin dyan sa screen, ating ikukumpara yung salitang Panginoong Diyos, Panginoong Yahweh. Para maintindihan nyo bakit binago yung salitang Panginoong Diyos, inilagay yung salitang Yahweh. Nakuha po ninyo? Bukod tangi lang po yung aklat po ng Magandang Balita Biblia ang mayroong salitang Yahweh. Ngayon, pansinin po ninyo, itong the same book, the same chapter, the same verse, diyan pa rin po sa aklat na yan, na kung saan ay alamin natin bakit mayroong pagbabago. Ngayon, basahin natin itong ang dating Biblia. Ito ang pinangyarihan ng langit at ng lupa, nang likhain noong araw na gawin ng Panginoong Diyos ang lupa't langit. Napansin po ninyo? Yung salitang Panginoong Diyos, nai-release po yung translation po ng Magandang Balita Biblia noong 2005. Ngayon, kung papansinin po ninyo, yung Magandang Balita Biblia at doon sa ang dating Biblia, alin po ba ang katanggap-tanggap? Yung salitang Panginoong Diyos o yung salitang Panginoong Yahweh? So, i-highlight natin upang maintindihan natin ang mga bagay na ito. At kung papansinin din natin yung translation po ng ang dating Biblia, ang nakasulat po dito ay Panginoong Diyos. Papansin po ninyo? So yung salitang Panginoong Yahweh, mga kaibigan ko, pansinin po ninyo, nagkakaroon po ng pagbabago pagdating po sa mga salin. Kaya kailangan malaman mo, itong translation po ng ang dating Biblia, naimprenta po ito ng 1905. Ito na i-release.
Itong Magandang Balita Biblia ay nai-release po ng 2005. Ibig sabihin po, sa pag-iimprenta, meron palang may pinapalitan na salita. Nakuha po ninyo? Kaya doon sa mga tumatawag na Yahweh, dapat alam pala ninyo, inalam ninyo kung saan nanggaling yung salitang Yahweh. Nakuha po ninyo? Ngayon, dagdagan pa natin ng isa pang translation, ang salita ng Diyos. Tingnan natin kung may pagbabago. Ito naman ay nai-release noong 2014. Basahin natin sa version po ng ASND, ang salita ng Diyos. Diyan din po sa aklat ng Genesis, the same chapter and the same verse. Basahin natin. Ito ang salaysay tungkol sa paglikha ng Diyos sa kalangitan at sa mundo. Nang likhain ng Panginoong Diyos ang mundo at ang kalangitan. Ngayon, mapapansin natin na yung salitang Panginoong Diyos hindi po nabago. Magkatulad po doon sa ang dating Biblia, 1905, at doon ang salita ng Diyos, 2014 na i-release, hindi po binago. Bukod tangi itong version po ng Magandang Balita Biblia, 2005, pinaltan po ng Panginoong Yahweh. Ngayon, kayo po magpapasya kung alin ba ang tama. Pero para sa akin, mas magandang gamitin Panginoong Diyos. Sapagkat yung salitang Yahweh ay nanggaling po sa anak ni El, na kung saan ito ay mga Diyos. Ang kahulugan po ng salitang El, mga Diyos. Nakuha po ninyo? Ngayon, maging sa iba't ibang salin, pupuntahan natin. Maging sa aklat ng Exodus, nakalagay diyan, Panginoong Yahweh. Pagdating po sa ang dating Biblia at salita ng Diyos, halos magkatulad po. Nakuha po ninyo, aklat ng Deuteronomio. Nakalagay po diyan, Panginoong Yahweh. Nakuha po ninyo? So, highlight ko po para makita ninyo, Panginoong Yahweh. Pero pagdating po sa ibang mga translation, Panginoong Diyos. Nakuha po ninyo, Panginoong Diyos. ADB tsaka ASND, magkaparehas po. So, ibig sabihin po, yung aklat po ng Magandang Balita Biblia ay meron pong pagbabago. Binago, naimprente ito at naikalat, at maraming tao ang naniwala.
Kaya nga po, ngayon ay gagamutin ang inyong kaisipan sa ating programang ito, na kung saan ay mabuksan ang inyong kaisipan sa tamang paniniwala. Kaya po sa daming translation na lumalabas, maging masiyasat tayo, maging masuri tayo para hindi tayo madaya. Huwag basta-basta maniniwala kung wala tayong ganitong pagsisiyasat, wala ganitong pagsusuri, nang sa ganun ay hindi mo magamit yung salita na idinagdag o pinaltan. Nakuha po ninyo? So yan po ang ating mapapansin. Marami po tayong mga makikita sa iba't ibang aklat, sa aklat ng Josue, ganun din po ang inilagay, Yahweh, diyan po sa Magandang Balita Biblia. Habakuk, 2 Samuel, Unang Hari, Ikalawang Kronika, Aklat ng Awit o Salmo, ganun din po inilagay nila Yahweh. Sa halip na Diyos ang ilagay, pinaltan po nila ng Yahweh. Yan. Kay sa aklat ni Isaias, kay Jeremias, kay Ezekiel, di ba? Marami po. Habakuk, Amos, yan po. Lahat po ng lumang tipan, ipinalit po yung salitang Diyos, pinaltan po ng Yahweh. Pero ang originated po talaga ay Panginoong Diyos. Yan ang dapat niyong malaman. Dahil makikita natin sa mga ibang translation ay puro Panginoong Diyos. At doon naman sa aklat po ng Magandang Balita Biblia, yung salitang Panginoong Diyos, pinaltan po ng Panginoong Yahweh. Ito pong translation po ng Magandang Balita Biblia ay meron pong pinaltan na salita. Yung Panginoong Diyos, sa halip na ganun po ang ilagay, pinaltan po ng Panginoong Yahweh. At yung salitang Yahweh, alam naman natin na hindi ito galing sa Diyos, kundi galing ito sa isang hari o mga Diyos-Diyosan, at itong mga tinatawag na mga Diyos ay merong anak. Di ba? At ito ay meron pong 70 anak. Isa doon ay ang pangalang Yahweh na ipinangalan doon para makilala itong Diyos-Diyosang ito. Hindi po yan pangalan ng tunay na Diyos. Nakuha po ninyo ibig sabihin? Ngayon, konting review po tayo. Ang pinagmulan po ng Diyos na si Yahweh. Yan po, galing po doon sa El, na ang kahulugan po ay mga Diyos. At dito po kay El ay meron pong 70 anak. Dito po nanggaling yung salitang Yahweh. Ngayon, ang tanong, kung magtatanong kayo sa akin, gagamitin pa ba ang Magandang Balita Biblia kung ganito ang mga salin? Tandaan po ninyo, Hindi po nahawaan yung mga bagong tipan na kung saan ay wala naman dun tayong mababasang Panginoong Yahweh. So okay po na magbasa tayo ng bagong tipan. Kasi po, doon sa lumang tipan, doon po na nabago yung mga pananalita na Panginoong Diyos, pinalitan nga po ng Panginoong Yahweh. So dito naman ang Biblia, mas maganda dahil lahat po ng mga salita ng Panginoong Diyos mula sa lumang tipan at bagong tipan, hindi po nabago yung salitang Panginoong Diyos. Maging dito rin po sa version po ang salita ng Diyos, luma at bagong tipan, hindi rin po napalitan yung salitang Panginoon Diyos. Kaya kung magtatanong sa inyo, ano ba ang irerekomenda ko po? Hindi po. Basta hindi ninyo, alamin ninyo. Basta huwag lang po ninyong gamitin yung salitang Panginoong Yahweh. Mas better ang gamitin natin, Panginoong Diyos. Ang nagpalit lang po dito sa Magandang Balita Biblia ay lumang tipan na kung saan ay binago lang po yung salitang Diyos, pinalitan po ng Panginoong Yahweh. Nakuha po ninyo? Sa halip na Panginoong Diyos ang ilagay, dahil nga po para maipakilala yung anak ni El na si Yahweh. Nakuha po ninyo? Para maraming tao ang sumampalataya diyan sa pangalang iyan. Nakuha po ninyo? Dahil kahapon, in-upload naman natin yung pangalan ng Ama, di ba? Pinatunayan naman ito ng ating Panginoon Jesucristo. Kaya, alamin mo ito doon sa ating huling upload, doon sa Ama Naming Nasa Langit. Yun po ang title nung video ngayon. Doon yung malalaman. Doon sa mga hindi pa na napanood o napakinggan yung ganong pag-aaral. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Kaya kung kayo may tanong pa, patuloy po kayo maglagay ng question doon sa comment section. At ngayon po, bago ko tapusin ang video ito, ay nalulungkot po ako doon sa mga taong nag-unsubscribe. Kasi po, mas maganda nakasubscribe ka rin. Kahit ikaw ay galit sa mga ganun nagpapaliwanag, mas maganda malaman mo pa rin. Hindi yun kawalan na kung saan ikay nag-subscribe. Lalo magiging kawalan sa'yo kung nag-unsubscribe ka. Kasi hindi mo malalaman yung mga iba't iba pang mga aral at turo na mapapakinggan mo. Hindi ka manonotify. Yung kagandahan niya na kung saan ay nakasubscribe ka, makikita mo, malalaman mo. Mas maganda mapakinggan mo lahat para malaman mo kung sino yung nagtaturo ng mali, para malaman mo kung sino yung nagtuturo ng tama.
Di ba? Ngayon, kung hindi ka naman naka-subscribe, okay lang. Basta puntahan mo lang ang channel nito, pakinggan mo, alamin mo kung ano yung mga updates na ginagawa natin sa ating YouTube channel. Kaya salamat po sa lahat na nag-subscribe. Manatili po kayo at marami pa kayong matututunan sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos at sa iba't ibang mga translation na kung saan ay alamin pa natin dahil iilan pang mga aklat o Biblia na ating pong nasaliksik na kung saan ay baka may salin pa na nabago. Kaya pwede nyo ilagay sa comment section na kung saan ay mapag-aralan din natin. Lalo-lalo na po doon sa mga mahihina sa pananampalataya ay maturuan namin kayo, maalalayan, magabayan. Na kung saan hindi naman po kayo para iligaw, kundi nasa inyo pa rin po ang desisyon. Kasi nga po kami lang ay umaalalay sa inyo, mabuksan yung kaisipan, kung tatanggapin nyo o hindi. Kasi may kanya-kanya tayong free will. Kaya nga po ang kaligtasan ay nasa pagsunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Hindi po yan sa ganda ng iyong pananamit, hindi yan sa iyong kagandahan, kagwapuhan. Hindi yan nakikita kung saan meron kang tinatawag na head knowledge. Pangmundo lang yon. Ang kagandahan, meron kang tinatawag na tatlong bagay na lagi kong sinasabi na ipagkakaloob ito sa isang tao na magkakaroon ka ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa salita ng Diyos. Nang sa ganun ay hindi ka madaya ng mga taong kumakalaban sa Diyos. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway patuloy na kayo samahan ng Diyos. Pagpalain po tayo ng Panginoon. To God be the glory. Sumainyo po ang kapayapaan at pagpapala ng ating Panginoon Diyos Ama at ng ating Panginoon Jesucristo. Hanggang sa muli po. Amen.